Tala. <laughs> Ay. Kaya mas masarap talaga mamuhay pag nasa probinsya ka. Daming libre, hindi mo kailangang mag ano pa, hindi mo na kailangang bumili. Kapag may tanim, may anihin, ah, di ba? Huwag ka lang pag dito ka sa bundok or probinsya manirahan, huwag ka lang talaga maarte. Kung anong mayroon dyan na pwedeng kainin, kainin natin. Kasi